Hello guys? Alam niyo ba kung ano ang kinahiligan ng mga babae ngayon? Yung mga nanay? Siyempre, ano? Ito. Yung tongit. Magtutongit, pupunta ng umaga, tanghali, hanggang gabi. Puro tongit. Hindi ba nila naisip? Yung mga naiwan nila sa bahay, pagkagising gutom, yung mga labahin, nakatambak. Pero, pag nagtongit ka, ilang oras ang inuubos mo.
Oh my God!
Sana naman, bago ka pumunta ng sugalan, nakapagsaing ka na. Nakapagluto ka na ng masarap na tinola. Para paggising ng anak mo, syempre, ay naku, hindi sila magugutom. Ang mahirap pa, habang nagsusugal ka, nilapitan ka ng anak mo. Ma, pahingin pera. Bakit? Pambiling pagkain, nagugutom ako. Ano ka ba naman? Minamalas ako. Ano ibibigay ko sa'yo? Magtiis ka muna sa gutom mo. Oh, ha? Di ba? Kadalasan, ganun ang sinasabi. Meron pa minsan. Ma, pasok na ako. O sige, ingat. Wala man lang kalambing-lambing na. Baon mo. Wala man lang ganun. Ma, baon ko. Aba, huwag ka muna magbaon. Talo pa ako, kailangan magbawi. Pambaon na lang ng anak mo. Pinuhunan mo pa. Ay, grabe talaga ganun. Ang sarap maglaro, ang sarap magtongit, tongit ng tongit. Yung wala kang tulog, umaga, hapon, hanggang madaling araw naglalaro ka. Eh, mga labahin mo, nagtambak-tambak na, bumaho. Di ba? <laughs> Ay, nako, playing cards. Playing cards, mahiwagang playing cards. Ang mahiwagang playing cards. Marami nalilibang. Mga nanay dyan, alam niyo na kung sino kayo. Bago pumunta ng sugalan, magluto, maglaba, ayusin ang gagamitin ng anak. Lahat, i-prepare muna. Para pag alis nila, syempre, masaya sila. Wala silang na, hindi sila nakasimangot. At ikaw, happy-happy ka na magpinta. Malay mo, swertehin ka pag ginawa mo na lahat ng trabaho sa bahay. Diba, guys? Thank you.